Ang nakikita nyo sa video ngayon ay isang uri ng malala na goiter. Yan. So kung napapansin nyo, napakalaking goiter na yan mga kababayan. Kapag umabot na ng ganyang kalaki yung goiter, mabahala na kayo. Lalo kung magbabago na yung boses nyo. Kaya sa gantong, um, sa gantong sitwasyon ng goiter, mag full force na tayo. Lahat na ng produkto ni Pinoy Farmer Channel, isasagad na natin. Naandito ang sixteen in one. Yan. Labing-anim na herbal pinagsama sa isang tibag, okay? So ito yan, sixteen in one. Napakagaling to sa kahit anong uri mang karamdaman. Naandito ang favorite kong Paragis Capsule. Magaling to sa tumor, sa goiter, sa breast cancer, sa cyst, kahit anong uri ng bukol, kahit cancer, kayang-kaya nito. And then, meron pa tayong Bituon Oil, pamahid. Kung meron tayong panglinis sa loob, meron din tayo dapat pang, pang laban sa labas. So, Bituon Oil. And then, syempre, naandyan yung pandiinan natin, Acid Guard, mga kababayan. Hindi lang goiter ang binabanatan nito. Pangkalahatang kalusugan, pangkalahatang karamdaman. Yung goiter na nakikita nyo sa video kanina, babalikan natin yan within one month. Kapag hindi lumiit yan, huwag nyo nang tangkilikin produkto ko. <laughs> Ayan ha, nagbitaw ako ng salita. Paglipas ng isang buwan, babalikan natin yan. Pero tandaan nyo mga kababayan, liliit at liliit yan. Walang kawala yan. Subok ko na ang mga produkto na to. Kung gusto nyo mag-order nito, cash on delivery tayo. Sa kanyo babayaran kapag nasa bahay nyo na. So ingat kayo mga kababayan. Ako si Chance at ako ang magsasakang gala.